Pepper, I will cut.
Yung na pepper.
Yeah.
Ni aswang ni Agi.
Unsa?
Ikaw.
Tao. Halaya! Meron ka na eh. Oh. Kanay siya.
Post, post.
Hallelujah. Maputol na ni, guys. Harvest ni, guys.
Sabi. Kaya sa ipusa.
Iputol-putol na lang ni ay. Hala, hallelujah. Naputol na, guys.
Ambil ang sanggot din, be. Ben.
Tara guys, at guys. Harvest.
Isa dyan. Dyan.
Sanitas, guys. Hallelujah, hallelujah. Tan tan tan.
Na sa
Na guys, oh. Napa guys. Na guys.
Sabi. Kuha na yung bike din. I-off na natin. Kuha ng mga guys, akong pangputol guys kay na guys, so kay moadto mo sa pikas balay, moadto dito sa pikas. So pamputol na ko na diha ang kuan area. Pinluan guys ba. Diri guys, ito. Limpyo na diri guys kipa para akong mga pinutol.
Limpyo na diri guys kay patamnan nako sa akong igagaw og kuan. Gusto man siya magtanom diri mga balanghoy. So mao na siya guys, oh. Limpyo na, naa na siya tanom nga balanghoy. Pagtubo ani guys, awa na. Limpyo na ni diri kay di na makatubo ang sagbot. Gusto man siya mananom diri. So akong patamnan kay aron malimpyo. So na nalimpyo na. Na dagko king sili guys, oh. Okay, so sili guys, mga itira na sa langgam guys. Daghan kay ni diri guys na oh. Opo. Mo ba na ako nang ipamputol guys, oh. Kay daghan na kaayo. Oh. So mao ra to guys. Please like my video ug paki-share guys nya. Kuan guys, ug naa moy time guys, subscribe pod guys. 29 pesos raman siguro ang 29 pesos raman guys ang akong pag kung mag-subscribe mo, pero 29 pesos aron makatabang ta guys sa kanang ako'y kanang mga tigulang ba nga akong tabangan guys. Wala na lang ko mas video kanang tabang-tabang ay pakita kay mura man kung di ko ganahan guys nga ipakita nga nakatabang ka nga ba. Pero so mao lang to guys. Daghang salamat sa inyo tanan guys. Sana mag-subscribe mo ba guys kay aron makatabang ta guys. Salamat guys. Peace. God bless.